Kumusta, mga taga-subaybay ng Passagem de Jesus Channel? Maligayang pagdating sa aming espasyong pang-edukasyon kung saan kami nagbabahagi ng mga kwento at turo tungkol kay Hesukristo. Ang aming layunin ay ihatid ang iyong mensahe ng malinaw at nagbibigay inspirasyon. Mag-subscribe at i-on ang magi.
At nadarama na inabandona, walang pag-asa. Isang gabing tahimik, habang nagninilay at nananalangin si Ezekiel, natamaan siya ng isang hindi pangkaraniwang pangitain. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang malawak na lambak, isang tiwangwang at madilim na lugar na natatakpan ng mga tuyong buto na nakakalat sa lahat ng dako. Walang palatandaan ng buhay, tanging ang nakakaligalig na katahimikan ng kamatayan. Nataranta si Ezekiel at nagtaka kung ano ang ibig sabihin ng pangitaing iyon. Nang magkagayoy nagsalita ang Diyos kay Ezekiel, na nagtatanong, "Anak ng tao, mabubuhay ba ang mga butong ito?" Si Ezekiel, na may pagpapakumbaba at pagpipitagan, ay tumugon, "Panginoong Diyos, alam mo." Pagkatapos ay inutusan ng Diyos si Ezekiel na manghula sa mga butong iyon, na nagsasabing, "Mga tuyong buto, pakinggan ang salita ng Panginoon. Ito ang sinasabi ng Panginoong Diyos sa mga butong ito, dadalhin ko kayo ng Espiritu, at kayo ay mabubuhay." Si Ezekiel ay sumunod at nagsimulang magpropesya gaya ng iniutos ng Diyos. Biglang, isang nakagugulat na tunog ang umalingawngaw sa lambak, tulad ng isang malalim na pagyanig. Ang mga buto ay nagsimulang gumalaw, nagsama-sama, at bumubuo ng kumpletong mga kalansay. Pagkatapos ay nagsimulang takpan ng litid at laman ang mga buto, at tinakpan sila ng balat. Namamangha si Ezekiel habang ang isang hukbong kumpleto na ang katawan ay nabuo sa harapan niya. Gayunpaman, wala pa ring buhay sa kanila. Pagkatapos ay inutusan ng Diyos si Ezekiel na manghula sa Espiritu, na nagsasabi, "Halika mula sa apat na hangin, o Espiritu, at hinga mo ang mga patay na ito upang sila ay mabuhay." Muling sumunod si Ezekiel, at parang isang hanging makalangit na umihip sa lambak, ang Espiritu ng Diyos ay pumasok sa mga katawan na iyon. Kaagad, ang mga katawan ay napuno ng buhay. Bumangon sila, bumuo ng isang napakalawak at masiglang hukbo. Pagkatapos ay ipinaliwanag ng Diyos kay Ezekiel ang kahulugan ng makapangyarihang pangitaing ito. Ang mga tuyong buto ay kumakatawan sa mga tao ng Israel, na nagsabi, "Ang aming mga buto ay natuyo at ang aming pag-asa ay nawala, kami ay ganap na nawasak." Ngunit ang Diyos, sa pamamagitan ng pangitaing ito, ay nangako na ibabalik ang kanyang mga tao. Sinabi niya, "Aking bubuksan ang inyong mga libingan at ilalabas ko kayo sa kanila, o aking mga tao. Ibabalik ko kayo sa lupain ng Israel."
At kayo, aking bayan, ay malalaman na ako ang Panginoon kapag binuksan ko ang inyong mga libingan. At ilalabas ko kayo sa kanila. Ang kwentong ito ay hindi lamang isang lumang kwento, ngunit isang walang hanggang mensahe ng pag-asa at pagpapanibago. Ipinakita ng Diyos kay Ezekiel, at sa ating lahat, na kahit sa pinakamadilim at pinakadesperadong sandali, siya ay may kapangyarihang magpanumbalik, magpabago at magbigay ng buhay. Magagawa niya ang isang lambak ng mga tuyong buto sa isang masiglang hukbo na puno ng buhay, at maaari niyang baguhin ang ating buhay kapag nadarama nating nawawala at walang pag-asa. Kung paanong pinanumbalik ng Diyos ang bayang Israel, handa siyang ibalik ang ating pananampalataya at pag-asa. Manalig lang at manalig sa kanyang kapangyarihan.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.